Hi guys, magandang hapon po. Dito naman tayo sa ating garden. So ito yung kamatis. Lapit na rin ito mamulaklak. Tapos ito rin ating sitaw. Bali kakatapos ko lang magtanggal ng mga damo sa ating mga kamote, tapos kamoteng kahoy. So ito na to. Ito na yung ating kamote. So mga ilang linggo na to, makakapagbenta na tayo nito sa palengke. Tapos mayroon pa rin doon. So dito ko muna yung nilinisan. So ito yung ating sitaw. Ayan. Tapos nagtanim din tayo ng mga ampalaya dito. Yung iba tumubo na. Tapos yung mga kalabasa hindi pa natubo. Ito, kakalinis lang natin. Ito may mga ampalaya na dito. Ito siya. Tapos mga kamuting kahoy din, nagtanim ulit ako. Tapos ito na yung ating sitaw. Malapit na rin itong mamulaklak. Ayan. Dito natin tinanim yung mga kalabasa. Ito. Ito yung kalahating talbusan. So makakapagbenta na tayo nito sa palengke. Tapos ito na lang natin. Dito tayo sa kabila. Itong avocado. Makapal na agad yung damo. Ito yung mga kamuting kahoy pinagtanim ko. Yan, tumubo na din, oh. Halos sa gilid nito mga kamuting kahoy. Ayan, mga kamuting kahoy. Ayan. Ang bilis lumago ng mga damo dito. Biglang kasang ulan tapos biglang init. Ito na yung ating kamote. So hindi natin to kinukuha yung mga talbos. Pinapalago lang natin para dumami ang laman. May mga laman ang mga puno nito. So after a month, makakakuha na tayo ng mga laman nito. Ayan. Kakapagmerienda na tayo. Tapos itong mga kamote dito. Dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, malinis dito sa side na to kasi minimaintain ko yung pagtanggal ng mga damo kasi mahirap na yung mga ahas. Itong ating mga kamatis dito, tapos okra. May kamatis pa, malapit na rin mamulaklak. Ito malunggay, malago na rin yung malunggay. Tapos ito yung ating ampalaya, so maganda na rin ang tubo niya. Tapos dito tayo sa side ng ating Ayan, may mga grow garden din dito. Tapos dito naman tayo sa likod. Nandito yung papaya, tapos malunggay. So, puputulan ko na rin tong malunggay. So, may kalamansi tayo dito. Tapos ito, malalaki ang bunga nitong bayabas. Tapos may ampalaya rin ulit dito. Ayan, salamat po sa panonood and God bless po. Naulan dito, naambon. Thank you.